Hindi na ako naapektuhan. Siguro, iniisip mo na may pag-asa ka pa makaligtas sa laban na to. Nagkakamali ka! Wala kang karapatan na harapin at labanan ng isang daang porsyento ng purong enerhiya. Kailangan ko lang ng isang kamay at sapat na yun para tapusin ka. Pero magiging baliwala ang pagpapalit ko dahil lang sa'yo. Inisip ko na kaya mo ring ibigay ang todo lakas mo. Kaya meron ka ng responsibilidad na gamitin ang lahat ng iyong kapangyarihan ng hanggang sa todo para maging pantay ang laban. Kaya mo ba?
Ha! Gagawin ko ang panaginip na yon na parang bangungot para sa'yo! Dapat mong matutunan! Tumanda ka ngayon!